Sa ngalan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. Talaygo na mga Diyos, salamat kayo sa grasya ng mga hatag ka na mo, labi kabuntagon ka ron, nga doon na kami kinabuhi, nining atlawa, Diyos. Salamat kayo, tabangyo sa gino, ang mga magatanaw nining no video, you nga makatultulan sila sa dalang sa katarong o ang kalinaw o gugma magpabilin sa tag tagsan nila kapamilya. Hinaot tao Diyos, nga imo silang ubanan sa mga tagad, la, Tagay sila sa grasya, nga alang kanila o Diyos. Hallelujah. Sa nga lang sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag na usap mga egson. Nanasad kita ito bagon, gining usap ka pastor, nga si Wilfred Luma. Usap ka pastor, uh, sa born again, tingalin uh, niyo, on saning nga pastor, nga nagatudlo, sa usa ka pagpanudlo mga kaigsoonan nga Ah, dili itudlo, ang ayan unta niya itudlo tungod kay ang iya itudlo ang lang pag pagtuo di na siya manghilabot sa katoliko lagi no pasaylo ako mga dili katoliko nga magatan-aw ni akong kuan apan mao ra hangyo wala lang mo sa inyo ayaw mo pag hinalabot sa pagtuo sa simbahan katoliko no mayong adlaw di ni Sir Win Tumbaga, Tumbaga ni ni Brad bird ah, Bert Salazar ikong Salazar ni Uh, Brad Stalwart, ni uh, Rosby Bayutas, og ni Brad Lido, o Sir Oscar Lido, og ni Juan, mga kaigsunan, ni Arturo Kahinta, og ni Brad Eric Babata, Brad uh, Juan, gini ang nalimot naman ko hinoon sa akong mga kauban, o diha ni Royal Silyakay, o labi na sa pari, nga si Padar Pauliano Retiquez ang atong spiritual director sa Safe si Plum mga kaigsonan No, sa tanan nga nanaw karon no sila diha ni uh, sa Kamiging atong mga kaibsonan diha sa Bukidnon o sa uban pa nga nagtan sab si Arnold Ramuso ng atong <coughs> son sa sa ug sa tanan nga mga nagalantaw Mini nga atong uh, Sibya mga kaigsoonan haye tungod sa kabisi sa atong uh, mga kalihukan di kahit mga ikson, pero may na lang sa usa kasi mana na matubag usah no Og ma asir sa ninyo mga kaiksonan nga sa atong mga eksyon katoliko no labi na diha sa uh, Kwan, kining bukid sa balason mga eksyon ako diha no sa malinaw sila ni uh, mga si Kwan, diha atong mga kaiksonan diha sa malinaw no si Brad Kumkum Si Kwan, kini ang Brad. Nah, uh, kuan dia sa kuan no? Ini ang kalunia si Pastor Kalunia mayong adlaw ninyong tanan mga kigsunan nga nagapaminaw nining atong uh, programa garon Ang kahayag sa pagtuong Katoliko, no? Mga kigsunan. O garon atong paminawon sa ning pastor mga kigsunan nga labihan gayaw ka uh, kuan mga kigsunan nag kini ang live live. Ani ang yang live mga mga kaitsunan, magbantay ta sa pagtulunan sa mga pari na nagtudlo sila mga kaitsunan sa mga katawahan na ang bata ila bunyagan tungod kay luna na kunoy pagtuo. Gigamit nila ang Matthew 18, versikulo 6. Wala mo nakasabot ni ini nga verse. Niingod mo kami nagbasa nga walay sabot-sabot. kamo man lagi ang walay sabot-sabot. Wa mo kasabot na Kining bata ang din eh. Dili ni batang gamay nga literal nga walay buot mao ni siya ang mga dagong tawo nga mga bata sa pagtuo mao kini ni Kristo dinhi sa Matthew 18 verse 3 di atra sa 3 nagingon si Kristo dinhi sa mga dagong tawo og mingon sa pagkamatuo ingon ako kaninyo nga kung dili kamo mamalik sa pagkabata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit kini sila nga nangamalik sa pagkabata, nagpasabot na ini eh, nga mabalik sila sa hunahuna -huna nga sama sa bata nga mapainom sa anon dili mapahita sa on muli pasabot mao na kahulugan mga kaigsuonan dito sa size kadtong mga bata sa pagtuo dito nga nagsalig og bituo kang Kristo mga tao tong bata sa pagtuo muli pasabot karon kung moingon mo nga bata gina siya nga may buot sa kenato inyong argumento ang batang lima ka bulan nga inyong gibunyagan doon ay pagtuo wala Sige tubag, kung wala mga liso inyong buot nga na. Mona mga kaigsoon no ang yang gingon nga kung maliso ang atong ah hunahuna ipatubag ta niya mga kaigsoonan. Ka kana lima ka buwan nga bata na ba kuno buot na bay pagtuo. Basig na ngaliso na kuno no, ang hunahuna ug utok sa mga Katoliko pa, usa sa mga pamahayag mga kaigsoonan. Ato ning kanaon pagayo mga igsoon no? ang iyahang pamahayag sa atong iksoon nga nagpataka in town sa pag uh, pamakak sa pagtudlo sa mga tao aron lang yung magkakwarta labihan kayo ka mga satanismo nga mga pamaagi mga iksoon no? kay magtudlo unta sila sa ilarang pagtudlo dili na sila manghilabot sa katoliko niya ilarang gigamit mga kaigsunan nga teksto mao ra ang kining matud Marcos kapitulo uh, sais size ang bata nga kini ang ngon si Kristo nga dili kamo makasulod sa si king sa langit kundi kamo magpakasama ni mga bata na pa ang usa ka mga pamahayag mga nga atong paminaon apan subo nga palandungon nga ngakong kung kuan di magkamao gyud taon sa una ko pagkuhan na pa akong cellphone nga uh, hinuaman nga di wa signal Hindi <laughs> na mo play di na mo play mga igsoon panabati ninyo nagpasalamat ko nabati ninyo ang unang niyang pahayag mga kaigsoon no inyong nabati ang yang unang pahayag nga gigamit ko nun na to ang kini ang kuan Biblia sa Marcos o, man taw na Dili man mau mawai atong gibasihan sa pagtulunan sa simbahan nga Marcos in Iksoon, Pastor. Pataka melangkah lang ka. ang uh, sa imong pagpanudlo nga bakat uh, dili gyud ka makatultol sa mga pagtulunan sa simbahan katoliko. No? Kay ang imong gisulti pulos naman bakat di man mao ang panudlo sa simbahan katoliko kanang mora na among gisaligan kanang Marcos dili tawo na mao among gisaligan igsoon no Musa mag ah, sa tingali ka sa paingon nga nangaliso na ning among ah, kuan kini ang among mga utok tungod kay matud mo nga ang bata nga 5 anyos na ba sa pagtuo ang mga ato gini siyang tubagon tungod kay umay ang pangutana unya ingon siyang bata di naging bunyagan wala ba'y mabasa sa Biblia nga ang bata doon ay pagtuo pastor Oy, pastor muna ilhanan pastor nga kulang kas pagtuon sa Biblia no? kulang ka sa palaum sa Biblia nabay mabasa nga ang bata doon ay pagtuo ni alitra por litra sa Biblia pastor basi gua ka makabasa no pastor oy dakog utang gyud ya ni pastor ba muning kinahanglan daghang tao yang matintal malimbungan anong wadto dito niya kini siya ang nganaliso ang yang otok dili ang katoliko may naliso ang otok kini nga pastor may naliso ang yang otok Nganuman. naman ni ang mga egsoon sa Marcos kapitulo 9 versikulo 42 mayong balita Biblia nangingon din og mahitungod nining mga bata nga nagatuo kanako. Unsay gingon? Nagatuo kanako. Si Kristo na ingon mga bata nagtuo niya. Kinsa may mong tuuhan pastor si Kristo? O nga nagingon nga ang mga bata nagtuo. Ako masahon pastor ha basi ko kakabasan ani pastor. Nagingon dinhi sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 42. O mahitungod nining mga bata nga nagatuo kanako siya maayo pa nga usa ka tawo nga hitan og usa ka dakong galingan bato ang iyang liog og itambog siya ngadto sa dagat kay sa makas angin siya sa mga sa usa kanila nga mahimulag kanako unsa kuno ang bata pastor donay pagtuo litra por litra ah among tuuhan ikaw nga naingon nga ang bata nga 5 anyos ay pagtuo ignan pa mi nga mga nangal tuyok na mong utok ikaw ang tuyok og utok kay niya sa Biblia litra por litra nga si Kristo nagingon sa maayong balita Biblia nga ang bata nagtuo niya kinsa tuuhan pastor ikaw nga bulala ikaw nga bakakon anak kasayawa, 1 -1, 8, Mama, ka sayawa kapitulo 8 bersikulo 44 mamaka ka mas pagtusulti nga ang bata ay pagtuo ni ay pagtuo ang bata Iksoon, pastor no ni ay pagtuo ang bata, Pastor. Busa. Sayang kayo imong pagpangugat, Pastor, no? Oo. Oh. Niya, pag yun, igsoon, Pastor, ratoy. Nagpastoratoy, ratoy, kamalanggod. Niya, gapon sa maong kapitulo versikulo. Sa Tagalog translation, kini sa King James Version. Oh, King James Version ng Tagalog, niya, oh. Naging hindi ni 42 o ang sinuman magbibigay ng ikatitisod sa maliliit na ito na sumpa, sumampalataya sa akin tinsay ang giignan nga mga mal, niya mga maliit tinsa maning maliit sumala sa mayong suma balita Biblia mao ang mga bata pastor na ni si pastor oy nagtala-tala naman eh unya pastor sumala sab sa Biblia gyapon pastor akong basahon kining King James King James no kay aron nga makaingon ka nga wakta mag lipat-lipat nimo pastor Aniya pastor sa Mateo 21 versikulo 16 pastor Hoy pastor pitok-pitok nimong mata dako mangkog kag utang agud mang ngagni sa mga taong katuliko magsunod nila istudlo nimo ang bakat nga pagtulunan nga imong himo himo pastor bata oi pagtuo niya pastor sa disisais sa kapitulo 21 muni ang nasulat pastor og sila mingon kaniya nakabati basa nakabati ka ba sa ilang ginaingon og si Jesus mitubago o, wala ba gayud kamo makasabo makabasa ni ini gikan sa bakba -ba, sa mga gagmayng bata o sa mga masuso. Gita, gihatod mo ang mahingpit nga pagdaig. Makadaig bang bata, pastor, nga sa pagtuo sa ginoo, you know? Masuso, bata, nagamay, masuso, nagdaig na sa Diyos, nga ano ikaw mo yung kagway pagtuo? Ah, may Tuhan, Si Kristo o ikaw. Si Kristo sa Marcos 9, 42, isa ang bata doon ay pagtuo. Dini sa Biblia nga inyong gisipit-sipitan nga nun ay aguna ni Mahong Ilok nga Biblia, Pastor. unsa sa may ingon din he, nga ang bata ug masuso hingpit ang iyang pagdaig nga ko sa Diyos. Way, pag Pastor? Uy, si Pastor yaga-yaga on. Uy, niya ingon ka raba nga nga liso ang mong utok. Ikaw mo'y liso o utok. Ayaw, yung may liso utok. Kay niya sa Biblia, litra por litra kanang imo. Asa man mabasa nga ang bata, dilipabunyagan. Uy, Sige. Asa mabasa nga ang bata walay pagtuo. Nga nung gibunyaga na ang bata, Pastor? Ni Pastor sa Marcos 16. So si Pastor, huwag man din sa kabasag Biblia. Nagsigir man din basa-basa cellphone. No, di man na Biblia ang cellphone, Pastor. Kupya lang na sa Biblia, Pastor, no? Nga sa Marcos, Kapitulo 16. Versikulo 15, paingon sa 16. Mingon siya kanila panglakaw kamus ni buo kalibutan o isang yaw kining mayong balita ngadto sa tanang mga tao ang mutu o magpabunyag maluwas o apan ang dili mutu silutan Lutan kung sa ang mutu o magpabunyag maluwas ang bata dun ay pagtuo pasto busa kinahanglan siyang bunyagan ayo asa mabasa lagi kung nakay mabasa ang bata way pagtuo litra pun litra pastor mubalhin ko sa imong relihiyon og magsaba-saba nako dinhis katoliko no Ikaw pastor nako kag utang ba bagak kag naong sige ka lang paghilabot sa katoliko oh nganlan pa minimo mangelisog utok ayo na pastor magsangyaw sangyaw, -sangyaw. ayo minganli sa dili mayo no oh niya pa pastor niya king james version pagita ani unsa nga king james version basi nagtuo ka nga usa lang ang uh, king james version ako din hi pastor dunakoy classic uh, classic nga king james version na ako'y King James Version 1611 original nga 72 box. og niya pa ako'y King James Version para Paraprest Pastor niya sa ko'y laing version sa King James na ako'y upat ka version sa King James Version Pastor, lain-lain ang uh, iyahang pagkasulte no? ang sa may isulte din ni Pastor sa King James Version nga giingon ni mo nga kini ang ang bata dili nabunyagan kay Ah, wala siya pagtuo o kami nangaliso ang utok o liso nga utok pastor pastor nga liso ang utok ni nga paminaw pastor manta ni maabot dito ng pastor nga liso ang utok nagingon din he sa King James Version no sa Matthew 28 disini 19 King James Version ni eh, pastor ha basig dua ko mangilad nimo ikaw moy mangingilad nga rako na do go ye therefore apply to any and all who follow Christ and in all ages tanan kuno nga edad obisan unsang edad and teach all nations, ningon ni, then in the name of the uh, baptize them in the name of the father and son and holy spirit unsa ang kuan gi gisugo ni ginungso nga go uh, go therefore apply to all and all who follow Christ in all ages tanan nga mga kini ang edad bunyag sila baptis baptis baptising them in the name of Father and the, and the Son and the Holy Spirit tanan kuno nga idad. satu papati bata pastor Pati bata King James ni ha pastor Pastor Atoy Oi pastor nga Tuyok o ni niyara King James ni. Ikaw namang ita-kansan ni King James, e eh, dun ako'y upat ka version din hinga King James Mister Pasturatoi. Eh. pa Biblia sabsa, Protestante Pastor, tuyok o Akinin ah, akining, kining lubag o gotok, naging din hinga, oh, sa Matthew 28 o 10, di be. din ni Pastor, Oh Go therefore and therefore teach all nations baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Naingon dayon sa dinhi. being part of the kingdom, this text, I command to disciple and baptize them. Unsa ang, ang Dios nagsugo sa iyang disipulo nga pabunyagan ang mga bata sumala nining Biblia nga iya sa Protestante, Pastor. pastor nga tuyok og utok paminaw pagayo aron di na matuyok ang imong utok no atong pasultihon gining pastor pasultihon nato ning priest nimong protestante mga buutan po lang na mga pastor nga mga buutan na daghan ko mga pastor nga mga ahigala lagi pero nganlan lang gani ni og mga tuyok og utok mga kuan nganlan ang katuliko di mayo munay di gud ko ganahan ni anak nga mga klase nga tao nga pastor pero katong mga pastor nga nakiglambigit o maayos sa pagpanudlo ganahan ko ni anak gani mamati man ko gani nila no kung sa ni ning usak ka uh, Mark D. Taylor si Mark D. Taylor mga igson pastor paminaw pastor nga tuyo gotok si Mark D. Taylor President of Tyndale House Publication, usan ni siya ka a presidente sa tendel house corporation usaka protestante nga bantog kaayo nga si tendel iyang amo oy pastor mm -hmm. si pastor oh. ya ga ya gak manggab pastor na dinhe infant baptism impassized god electing grace and is understand to be the sign of the new covenant Ah, ingon siya din hey, mga kaigsuna. Ang ingon po siya, replacing the sign of the old covenant, a believer baptize, baptism emphasize the human response to God. unsa um, kuno, kining infant baptism emphasize God electing grace. Tanawa, pastor. Kinsa na ingon? Si Mark D. Taylor, usaka, protestante pastor wak ni siya malibog yang otok wak gini tuyok yang otok kaya pras ni tuyok kag otok lubag kag otok Nanlan lan mo lubag og mga tuyok og otok ayahay ka pastor ikaw mo istri og otok wak gani ka kahibaw nga nade sa biblia nga si kristo nagsulti nga ang bata dun ay pagtuo pagkaluoy di mo pastor nagpakauwaw ka lang sa imong pastor hilas ka kaayo no wak gani tingala ka mga bible dictionary o niya pa bible dictionary no sa may giingon sa Bible Dictionary Protestant Bible Dictionary ni dili ni katuito ikaw na mangita unsa ni Protestant Bible Dictionary Kasi, sige magkakantuon bright magkakas pagtoon. Bible Dictionary ni naingon din hiyo oh? ah whatever the form baptism has been the ko a ceremony ni si to identify the baptized with the Christ Christian Church Therefore, infants were baptized and pleased by their parents to the Christian society. Ngayon kanya ito pastor, bisan ang mga protestante nag sa Christian baptism sa kini ang mga child sa mga bata. Uy, pastor, why to own? ignon. No? Ngan lang mga tuyok o gotok. Ikaw mo tuyo kay kay tuon. Ni as Biblia litra kun litra kun basa ko na. Ni aw kayo Biblia oh, nagtapok na pasak ng likod oh. Basi gwa kay tuon dali diri pastor or magtuon-tuon ka. Pastor nga tuyo ko lubag og Ini si pastor bakakon nga daku Oh, nailhan ka na nila kinsa ka? Ako nagi gipli ang imong kuan ganina. Ni apa? Laeng Protestant nga Dictionary of the Bible. Protestantini wata magkuha ng katuliko ha. nag hi, mga kaigsunan. According to the Christian command, it is to be administered in the name of the Father, the church, uh, the church from the earliest time, it is claimed has administered baptism also to children who have sponsored to kill for their Christian nature. <laughs> Wag ni dapig ni mo sa imuhang uh, kini ang pagkabakakon, Pastor. Wag ni dapig ni mo ni alalay ni mo sa imuhang pagka lubag o gutok. Nga no? Asa mabasa, Pastor. Ako kang pangutanon. Uban ko ni mo, Pastor. Kung nakay mabasa nga si Kristo na ingon, nga ang bata walay pagtuo. Kay sumala din sa iyang giingon ni ginoong Iso Kristo, Pastor, ratoy nga ang utok lubag no? Mga tuyok, kuno mig utok ang katoliko utok, imo na kay dako kag dako utang, gusto makabayad. ka makabayad mo nang mangilad kas mga tao. Ay mig Mga katuligo kay dili tanan katuligo mailad. Kung ingon dinhi, og mahitungod din ni ning mga bata nga nagatuo kanako. Kung ingon ni Kristo, nagatuo kaniya ang mga bata. Basahi kuno ko pastor. Aron makatabla ka. Mubalhin dayon ko nimo. kung niingon si Kristo ang mga bata walay pagtuo nga niya letra por letra nga pagkabasa sige pastor balhin ko ni mo kay niya sa Biblia nga ang bata dunay pagtuo o gani akong balikon pagbasa pastor kining Mateo kay wa nga ka basa si pastor dag pagkaron igdo ning maayong laki pero ni ka basa sa si Biblia naingon nini sa Mateo 21 basa ha pastor ha Versikulo 16, busa, nag-ingon sila kang Hisus, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Susmito mi oh, nakadungog ako. Wala ba di ay kamu makabasa ni bahina sa kasulatan nga nagingon nga nga nagingon ang mga bata o ang masuso gibansay mo sa paghalad sa hingpit nga pagdaig kanimo pagdaig ngadto sa Dios kung wa pagtu ang bata ngadto sa Dios makadaig ka siya sa Dios pastor laga laga ka, pastor yo oh, ikaw ang tuyok og utok no dako kag utang pastor bas arawan agud ban manglimbong kas mga katoliko nga makadungog kuno hay nimo isog-isog ka pa nga way mabasa biblia nga si ang bata do ni pagtuo dia na naman usa man ni nato kilawon taning biblia ay pastor oy may buntag dai dai na sa tanan nga, nga naminaw og nagkatan-aw ni ini sa ilo ako mga ikson nga dili kanunay ko maga ko ano murag sa isa ka semana ta apan mahimo paminawa kanunay ninyo ining atong ah, pagpanubag usab nining, mga atake sa laing relihiyon oh natay bagon sa sunod tingali sunod na pod semana mga kaigsoonan ngon sa kabisi ka kal piot sa atong oras og labi na mga igsoon sa akong cellphone no kini akong cellphone mga igsoon Tertik yung dauta. Ako ni siya mga di gani usahin matawagan. Kaya di tingog. Nang mag-iantos nga nako mga Ikson. Kaya wak man tayo ikapalit. Katuday ay tuod nga mga kaigsunan ako nga doon ay mga libro. Nga ninyo gamita mga encyclopedia, world history. Nga ninyo gamita. Palihog. Ah, kontaka ko ninyo mga Ikson. Kaya ato, ato nang ihatag ninyo sa ako, ato nang pangitaan o paaging nga mo abutin hinako no kay na nato may sundugang pagtuol o pagpanalipod sa atong simbahan busa kadtong dunay mga libro wa ninyo gamita mga encyclopedia mga world history o uban pa nga mga libro diha nga inyo nang sunugon ayaw sunuga igsoon basi magamit pa natin din pagpanalipod sa Santa Iglesia Katolika alang sa kaluwasan sa tanang mga katauhan nga musunod di Kristo no inumdumi igsoon nga ang katoliko usa ka kabuutan nga simbahan dili ta prihas kanila sa laing relihiyon nga sila ray maluwas samtang katoliko maluwas ta mga kaigsoonan apil pod ang mga matinud anon nga mga protestante nga wala masayod nga simbahan katoliko mao ni Kristo. apil sila sa kaluwasan ni Ginoong Kristo. no klaro na sa atong doktrina kanang ubang mga katoliko nga maingon nga sila kita ray maluwas an manghinaot ko nga inyo nang i-review ang atong mga libro Simbahan Katoliko kay Aron Dilita Masayo. Kita ray maluwas mga kaigsoonan kung sila mga tanang Protestante na hibalo nga ang matuod nga simbahan Katoliko o sila mag dayon pag sulod sa simbahan katoliko na pabilin sila sa ilahang simbahan kana sila moy atong gingon nga atong yampo aron sad sila matabangan mamalik sila sa katoliko aron sila maluwas. Sa ngalan sa anak sa, sa esperto Santo. Amen. Mayong adlaw mga ikson. Salamat kayo.